Yan, kakabsat, mga bunsoy, imbag na malem po sa inyo lahat. Andito po tayo sa labas ng Aguinaldo Shrine, dito po sa may Kawit, Cavite. Dito po actually yung bahay mismo ni General Emilio Aguinaldo. Dito po sa Kawit, Cavite. Upload videos lang po. Ito po yung labas ng kanyang ano. Ito po yung labas ng kanyang bahay, kawin ng shrine ng shrine ng ano ng Aguinaldo Shrine dito sa Kawit, Cavite. Ayan. Papasok tayo sa loob mamaya. Papakita ko lang itong yung sa labas. Ito yung sa labas na ito po yung sa labas na view ng Aguinaldo Shrine. Yan po yung ano niya, yung statue ni General Emilio Aguinaldo. Kawit, Cavite po tayo. Yan. Mainit lang po talaga. Eh, next time talaga pag pupunta sa ganitong lugar dapat maaga. You know, si General Emilio Aguinaldo. Yan. Statue niya, tapos sa likod, yan yung, yan yung mismong balay niya. Yan. Ito yung mismong balay ni General Emilio Aguinaldo. Ito yung mismong balay niya. Yan. Upload videos lang ha, kakabsat mga bunsoy. Tapos papasok tayo sa loob ng museum, pasukin din natin. Yan. Aguinaldo Shrine, Kawit, Cavite. Yan. Philippine Independence proclaimed here June twelve, eighteen ninety-eight. Diyan winagayway ni General Emilio Aguinaldo yung ano, yung bandila ng Pilipinas noong June twelve, eighteen ninety-eight. Yan, Philippine Independence proclaimed here. Yan, yung spot na yan. Yan. Tapos ito, diyan mismo yata yung talagang balay niya. Ano? Yan, out muna natin kakabsat mga bunsoy. Pakita ko naman sa inyo mamaya yung loob. Ito yung labas. Ito yung labas ng Aguinaldo Shrine. Yan. Papakita ko sa inyo yung loob. Yung museum mismo. Yan, uh, mag-upload videos ulit tayo sa loob.